Hello everyone! Ayan, nagbabalik po si Miss Kabaybay. Ayan, gusto ko lang i-flex sa inyo uh, yung gift ko. Yan, first gift kong na na-receive ngayong gabi. Galing ako sa section, tapos pagbaba ko ng I ninety-five, uh, napadaan ako sa crew mess. Biglang may tumawag. "Vienna, happy birthday!" Uy, sabi ko naman, "Oh, thank you so much." Ayan, tapos, "Ilang taon ka na?" Sabi ko, twenty-nine. <gasps> Tulala siya. "Bakit?" Sabi niya, "Eh, hindi, hindi halata." <laughs> Ayan, tapos, binigyan nila ako nito. Sobrang natuwa ako. Grabe. Excited na akong buksan. Ayan. E F I. Mm, mahal to, be. Grabe. Kaya buksan na natin. Hindi nila sinealed. Basta lang binigay nila sa akin. So, hindi ko pa siya nabuksan. At bubuksan ko na ngayon. Okay? Ready na kayo? One, two, three. <gasps> Grabe! Oh, tuwang-tuwa naman ako. Isang Nescafe, isang stick. Tapos, hmm, may kasama pang coffee mate. Oh, grabe. Kung sino man kayo. Uh, si Dodong, tsaka si Inday kanina. Uh, Ilongga man to siya. Te, uh, nagpasalamat ko ninyo da kay, grabe, importante gini sa ako section. Ah, salamat kaayo. <laughs> Kinikilig ako, grabe. Di ko in-expect yung A F A. May kape na pala. Ayan, asukal na lang kulang. Di pa nilagyan ng asukal. Maraming maraming salamat. Ayan, thank you so much po sa mga bumati sa akin at saka nagbigay nito. Grupo sila. Pero in fairness, simple gift lang pero happy ako. E F I yan. E F I yan. E F I. O, diba? O, thank you so much po. Bye-bye.